Sasagot po tayo ng isang tanong, yung katanungan ganito. Ano ang itsura ng mga mata at paa ni Jesus sa langit? Yan, ano daw ang itsura ng mga mata at paa ni Jesus sa langit? Ang mata ng Panginoong Hesus parang ningas ng apoy. Yan po yung nakasulat sa pahayag. At ang kanyang paa ay gaya ng tansong binuli. Yun. Yung tansong binuli, makita. Mababasa natin yan sa pahayag 2 verse 18, ganito yung nakasulat. At sa anghel ng iglesia sa Tiatira ay isulat mo ang mga bagay na ito ay sinasabi ng anak ng Diyos. Sino yung anak ng Diyos? Ang Panginoong Hesus yun. Na may mga matang gaya ng ningas ng apoy. Meron siyang matang gaya ng ningas ng apoy. At ang kanyang mga paa ay gaya ng tansong binuli. Ang tanong mo, ano ang itsura ng mga mata at paa ni Jesus sa langit? Ang mga mata ng Panginoong Hesus parang ningas ng apoy. At ang kanyang paa ay gaya ng tansong binuli. Hanggang dito na lang. Lagi kayong mag-iingat. Bye-bye!